Edukasyon sa Pagpapakatao, Module 3, Kakayahan at Talento Ko para sa Kapwa Ko. Ito ang ating tatalakayin ngayong araw. Pagkatapos ng araling ito, ikaw ay inaasahan na nakagagamit ng magalang na pananalita sa kapwa bata at matanda. At nakapagpapakita ng iba't ibang magalang na pagkilos sa kaklase o kapwa bata. Napakahalaga ng pakikipagtalastasan sa ating kapwa, bata man o matanda. Nahuhubog nito ang ating kasanayan at kaalaman sa pakikipagtalastasan, sapagkat ito ay nahahasa sa ating pang-araw-araw na pamumuhay. Nararapat lamang na kapag tayo ay nakikipagtalastasan o nakikipag-usap, ay naiparirinig natin sa ating kapwa ang mga magagalang na salita na may pagrespeto at pagmamahal sa ating kausap, bata man siya o matanda. Sa araling ito ay matutukoy mo ang kahalagahan ng mga pananalitang nagpapakita ng paggalang sa iyong kapwa sa bahay man o sa pamayanang iyong kinabibilangan.
May tanong ako sa inyo, mga bata. Paano ka nakikipag-usap sa iyong kapwa-tao? Gumagamit ka ba ng mga magagalang na salita? Kung oo, ipagpatuloy mo ito. Tandaan, magiging magiliw ang iyong pakikipag-usap kung ito ay alam mong sabihin.
Ngayon ay may babasahin akong tula sa inyo. Nais kong makinig kayo ng mabuti. Ito ay tulang pinamagatang Magalang na Pananalita ni R.B. Catapang. Isang pagbati na may paggalang. Kay sarap pakinggan sa batang magalang. Salitang po at opo na ating binibigkas. Ang salitang lumalabas sa kanilang mga labi.
Maraming salamat po. Walang anuman. Ikinalulungkot ko ay mapapakinggan. Tao po, tuloy po kayo ay maaasahan. Mamumutawi sa labi ng batang magalang. Kaya't ating turuan ang mga kabataan na maging magalang sa pakikipagtalastasan, maging sa kapwa bata o magulang man. Ito ang katangiang tunay na kinalulugdan. Magalang na pananalita ni R.B. Catapang. Ngayon ay sagutin natin ang mga sumusunod na tanong. Una, ano-anong magagalang na salita ang nabanggit sa tula? Sige nga, sabihin mo ang mga ito. Mahusay! Number 2, ano-ano pang magagalang na salita ang alam ninyo na hindi nabanggit sa tula? Magbigay ka nga ng halimbawa. Number 3, sa iyong palagay, bakit masarap pakinggan ang magagalang na salita? Lalo na kapag ito'y sinabi ng mga batang katulad ninyo. Ang paggamit ng magagalang na pananalita ay mahalaga sa bawat tao at ito ay naaangkop sa iba't ibang sitwasyon tulad ng pagbati, paghingi ng paumanhin, pagtanggap ng paumanhin, paghingi ng pahintulot, at pakiusap at pagpapakilala. Mahalagang maalala natin at magamit ang magagalang na pananalita sa pang-araw-araw na buhay. Maaari nating simulan sa ating tahanan, paaralan, at sa mga kaibigan. Ngayon ay magkakaroon tayo ng mga gawain. Nais kong kunin ninyo ang inyong lapis at papel. Subukin. Lagyan ng check kung ang pangungusap ay gumagamit ng magagalang na salita at X naman kung hindi. Maliwanag ba?
Number 1. Hoy, umalis ka! Hoy, umalis ka! Check o X? Number 2. Salamat po, nanay! Salamat po, nanay! Check o X? Number 3. Magandang umaga po, Binibining Cruz! Magandang umaga po, Binibining Cruz! Check o X? Number 4. Ayokong makipagkaibigan sa'yo. Ayokong makipagkaibigan sa'yo. Check o X? Number 5. Bakit nandito ka na naman? Bakit nandito ka na naman? Check o X? Suriin. Basahin at suriin ang mga salitang nakasulat sa bawat upo. Piliin ang mga upo na may nakasulat na magagalang na salita. Ilagay ito sa basket na nasa ibaba sa pamamagitan ng pagsulat ng letra ng tamang upo. Titik A. Tuloy po kayo. Tuloy po kayo. Ilagay ang letra sa basket kung ito'y nagpapakita ng magalang na salita. Titik B. Maraming salamat. Maraming salamat. Titik C. Alis dyan. Alis dyan. Titik D. Po o opo. Po o opo. Titik E. Magandang umaga, magandang tanghali o magandang hapon. Titik F. Ipagpaumanhin po. Ipagpaumanhin po. Titik G. Bahala ka. Bahala ka. At titik H. Wala akong pakialam. Wala akong pakialam. Ilagay ang titik na nagsasaad ng magagalang na salita sa loob ng basket.
Pagyamanin o isagawa. Isulat sa loob ng kahon ang pananalitang magalang na angkop gamitin sa sitwasyon o pahayag na hawak ng kaparehas nito. Ulitin ko, isulat sa loob ng kahon ang pananalitang magalang na angkop gamitin sa sitwasyon o pahayag na hawak ng kaparehas nito. Unang sitwasyon. Gusto mong pumasok sa silid, ngunit may nakaharang sa may pinto. Gusto mong pumasok sa silid, ngunit may nakaharang sa may pinto. Anong magalang na pananalita ang angkop gamitin? Pangalawang sitwasyon. Napunit mo ang pahina ng aking libro. Napunit mo ang pahina ng aking libro. Anong magagalang na salita ang angkop gamitin?